Mga kaibigan, na uh, mga ano ta? Uh, it's already twelve o'clock in the afternoon. So just we are here to eat. It is a one rice a day. Either twelve o'clock tayo kakain to be um, considering in ourselves. And then we got uh, mga kaibigan, this rice. Mm, it is our ulam-ulam. You, may okra dyan. Dyan mga kaibigan. Yo, kain-kain tayo, kain-kain. Pagkain ng mahihirap na tao. Tubig. Kami okra. Gugmaya ng okrahay mong palit eh. Ay, kag okra sunod, pilion mo, tagas ba? Nihumok din tumoy. Ay, dungon sa kanon, lain kayo.
Tinapa na gyud makaya sa pobre. Hala. Siyat bitaw. Wow nga uy. Siyat siya.
Lami ang mais kay gamay ra
Mm. Bahala na ginani itong kinaon. Pinobre kayo. At least wala tayong inaapakan ng mga karapatan ng mga Pilipino. Especially, the money of the government will be corrupted by those people who are corrupt. Yan lang ang ipagmamalaki ko sa buhay ko. That I am being be proud and be proud of that. Ah, kape na sa ta. Yan. Kape. Salamat na lang ta sa Ginoo na iniabot sa tong kinabuhi ngayon ani. Wow. Sarap talaga ng kape. Hindi sarap magkurap ng pera ng taong bayan. Sarap ng kape ng mahihirap mula po sa mga ordinaryong farmers. Yo! Aha!